Samahan niyo ko guys, punta tayo ng town, mamimili tayo ng mangga at kung ano-ano pa doon lang naman sa Asian store dito sa town. At syempre, gagala ko rin kayo dito sa town na tinitirhan namin dito sa Australia. Kaya hala, sige na. Katulad na lang nito mga langga, um, ampalay, ah, ano yan? Ah, papaya.
Ito yung parking dito.
Diyos ko, mahal. <laughs>
Dito ako nagpark. Malayo sa sa mga store. Pero mga langga, ipapakita ko din sa inyo yung town mismo dito. Ito na yung part ng town. Ipapakita ko sa inyo mga langga. Talagang kapag Sunday sa atin ay sobrang busy. Dito naman, parang pharmacy lang yung bukas.
So una mga langga, pupunta muna tayo sa Asian store, o di ba? Grabe naman yung ano, yung ano, kulay ng sasakyan, ang cute-cute ng pagkadilaw. Ayan yung may-ari, oh, pati yung glasses <laughs> niya dilaw din. Makadilaw talaga siya. <laughs> Ayan, ayan yung Asian store dito mga langga. Ito ay sa likod mismo dito sa mga shop. So medyo talagang tahimik dito banda mga langga. Wala ka talaga makikita dito masyado. Ayan, let's go na. Tawid na tayo. Ang pangit pala ng kalsada nila dito mga langga. Kapag umuulan, ang bilis malagyan ng mga bitak-bitak. Talagang nagtatanggalan siya mga langga. So hindi katulad sa Pilipinas na hanggang tuhod yung ating kalsada. Concrete na concrete, di ba? Pasok mga langga. Ayan na tayo sa favorite naming store dito, Asian Store. Tignan nyo guys, daming. <laughs> So ayan na nga guys, no? May kamuting kahoy, naka-frozen na lahat. So ayan yung okra, not bad yung okra mga langga ha. Kahit naka-frozen siya, masarap pa rin po siya, crunchy pa rin po yung kainin. Tapos nandyan na rin yung saging at ipapasilip ko sa inyo mga langga yung presyo niyan. O tignan nyo yung saging. Three cassava pala to, hindi ko alam saan yung presyo ng saging. Tapos ima-microwave lang siya, merong ube at saka uh, sweet corn naman.
Uh, ten, ten dollars ata.
So ayan, so dito lang ga, mabibili mo lahat ng anong gusto mo. Pero wala silang balot. So ayan o, tignan nyo, silipin nyo guys yung tanglad. Magkano yung presyo? one point five zero dollars yung isang peraso. I-check nyo naman to mga langga, oh. Ayan yung papaya nga kanina, eleven dollars yung isang kilo. Tapos ang ampalaya nila, tignan nyo guys, nine dollars yung isang kilo. Tapos ayan naman yung talong. Check nyo guys yung mga presyo nila guys. Kaya nakakamiss talaga yung probinsya, pati sili <laughs> guys, ayan. Yung mangga naman, thirty yung kilo mga langga. As in, per kilo yan. So sakto, dalawa na lang yung natira. At ito naman yung string beans nila, ganyan din siya. At meron pang iba't ibang mga frozen dito guys, katulad ng mga durian at kung ano-ano pa.
Ngayon naman mga
Mga langga, gusto kong igala kayo dito sa mismong town na ano, yung mga binibentahan kung saan kami nagsha-shopping, ganyan. Hindi ganun kalaki yung town dito mga langga, sobrang liit lang talaga siya. Ayan na, papasok na tayo. Ito yung likod banda kung saan kami nagpa-parking palagi. Pero kapag ikaw ay pro driver, pwede kang magparking doon sa harap.
Kaso ako, takot na takot ako mga langga kasi kaka-start ko lang mag-drive kaya ayoko doon nagpa-parking. Doon ako sa pinakamalaking parking talaga. So papasok na tayo. Ayan lang yung itsura niya mga langga. Oh, parang town lang talaga. Actually, mas malaki pa yung town sa Mindanao kung saan ako nakatira noon. Kasi parang meron doon ng Gaisano. Dito mga langga ay parang maliliit lang talaga siya na shops. So ayan, samahan niyo ako guys. Dito pala mga langga, nakalimutan kong magsuot ng uh, makapal. Kaya nanginginig ako habang naglalakad kasi kahit mainit yan mga langga ay napakalamig po talaga. Talagang kukulubot yung inyong itlog, char. <laughs> Ayan. Ayan yung kabila mga langga. Kaya ayoko mag-parking dyan, oh, kasi double parking na siya tapos maliit lang yung uh, lilikuan mo. So sa mga pro driver lang yan. Ayan. So kung makikita nyo mga langga, halos close lahat. Itong pharmacy lang yung bukas. O diba? Ayan, close din siya. So ayan, yung pharmacy dito mga langga ay bukas siya. O, kita nyo yung presyo ng Dove. <laughs> Sa kabila naman tayo gumala. Ayan, papunta naman yan doon sa dulo. Alam nyo guys, minsan isasama ko kayo. Uh, may, may ano, may ukay-ukay shop ako na pinupuntahan dito banda sa dulo mga langga. Na talagang ano, mga branded, mga branded, tas mumura lang mga langga. Kaya talagang ano, talagang mas okay siya. Kasi alam nyo guys, yung mga shop na ito, hindi naman siya, ano, hindi naman siya ganun karami. Maliliit lang talaga siya. So ayan, pabalik na tayo ulit doon sa sasakyan natin. Pero ipapasilip ko sa inyo guys yung nabili ko. Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo mga langga, katas ng Facebook, charot. <laughs> Hindi guys. So ayan, uwi na tayo.
Mga langga, tignan nyo yung nabili kong mangga ha. So, ito, dalawang peraso lang bibilhin ko, diba? Ito yung isa. Ayan siya, oh. Ayan. Medyo maano kasi maaraw dito, ayan. So, medyo parang sabi ko, ayokong bilhin yan. Ayan, oh. Kasi sira na yan. Tapos sabi niya, that's okay. Kasi na medyo kakilala na rin niya ako mga langga. Sabi niya, hindi, ibigay ko na lang yan sa'yo. Pero, isa lang yung nabili ko mga langga. Ito na lang talaga yung natira. Ayan siya, oh. Ayan na lang yung natira niya. At alam nyo ba mga langga, yung presyo nito, six point five one dollars. Isang peraso. Ginoo ko Mariosep. Oy, kaya na-miss ko talaga sa probinsya mga langga ba, yung kukuha ka lang ng ulo ng palwa. <laughs> Tapos, imuara siyang kanang imuarang uh, hapakon sa likod sa balay. O, di ba libre na. Mm, dito, kailangan kaya mga langga, alam nyo ba, yung, lalo na yung may mga pamilya pa sa Pilipinas, no, na sinusuportahan yung mga anak nila, ganyan. Kaya kapag nandito sa ibang bansa, wadwad talaga ng wadwad mga langga, kasi napakamahal talaga dito, as in. Pero, syempre, kayang-kaya mo naman kapag hindi ka naman tamad, o, di ba? Kailangan mo lang talagang kumayod ng kumayod, o, di ba?
Ganun lang. Kaya kayod lang para mabili lahat ng gusto.